Na wala po siyang kinalaman sa ganyan, kaya po siya mismo ang nagpapaimbestiga. Huwag po natin kalilimutan yan. Sa kanya po nagsimula ito.
Ang dami na hong mga lumulutang na pangalan, ano, yung, yan, may mga nai-implicate, even the executive secretary. Ang dami hong na babanggit na pangalan, but not the president. While it is true that the president is the one who brought this up, does the palace maintain that the president is blameless in all of this?
Ayan. Ang palasyo ba o ang presidente ba ay blameless? Kasi ang sabi, even yung executive secretary, si Bersamin, yung pinsan, si Tambi, na ano na rin, si Zaldy, pati si Eric Sylvester, si Erwin Tulfo. Oh. Eh, nandiyan dyan na lahat. So, ibig mo sabihin, yung pinsan mo na nilagay mong speaker, eh, innocent, eh, damay, pero ikaw, presidente, na ikaw ang pumirma, inosente. Tingnan natin, ano ang sagot ni Claire Castro?
Opo.
Yeah? <laughs> Siguradong sigurado. Opo.
Dahil hindi po maglalakas ang loob ang Pangulo na siya pa mismo ang magpapaimbestiga kung alam niya sa sarili niya na meron siyang maling ginawa.
Yun. Bakit? Bakit hindi damay si Bongbong Marcos sa pagnanakaw sa kaban ng bayan at sa ghost projects kahit siya ang pumirma? O, anong dahilan? Eh kasi siya ang unang nagpaimbestiga. Wow, lalim. <laughs> Alam niyo yung kasabihan? Ha? Pagka may umutot, kung sinong unang pumuyok, siya ang umutot. Di ba? Uunahan mo lang eh. Para hindi, ay, syempre, buong kwarto yun. O, halimbawa, may umutot sa kwarto. Eh, ikaw talaga guilty. Alam mo ikaw, para maligtas mo yung sarili mo, ikaw na unang pumuyok. Para ano? Ulitin ko yung sinabi ni Claire. Siya pa ang nagpaimbestiga. <laughs> Oh. Ganon din yung umutot. No, siya pa unang pumuyok para hindi siya mapagbintangan. Same ni Bongbong Marcos. Di ba? Kung yan lang, ha? Kung yan lang ang ibig mong sabihin, Claire, ang lalim. Eh, ang lalim, ang babaw. So, bibigyan din kita ng mababaw na halimbawa. Hindi po lahat ng nauuna. Bigyan pa kita halimbawa. Pansinin mo yung mga seloso-selosa. Sila yung mga unfaithful. Ah, di ba? Kasi takot sa sariling multo. Parehas din yan. Ba, isipin mo, 3 taon tahimik ka. Andun yung anak mo sa Kongreso.
Sabihin mo, wala ding alam si Sandro? Hindi rin siya damay? O, paimbestigahan mo yung Ilocos. Diba? O. Eh, kaya lang, binanggit ka ni Orly Guteza. Binanggit ka na. Nag-deliver din sa Malacanang. Malapit ka na. Malapit ka na. Antayin mo yung susunod na sundalong na security na magsalita. Ikaw na kasunod nun.
Maliban lamang, sinasabi nga natin kung merong gagawa ng kwento para sirain ang pangalan ng Pangulo.
Naks. May gagawa pa ng kwento. Alam mo, Claire, total tinanggap mo yung trabahong yan. Sana sulit. Palagay ko mayaman na to si Claire. Oo. Siguro limpak-limpak na salapi ang binayad dito. Siguro lang naman. Kasi isipin mo, sisiraan mo yung pagkatao mo, kakatanggol dyan. <laughs> Dapat sulit. 'Di ba? Eh, magpapakademonyo ka na lang din. Hindi ka pa kikita, ano pa, 'di ba? I mean, hindi ko sinasabing magkapakademonyo kayo ha, pero ibig sabihin gagawa rin na kayo ng kademonyuhan. 'Di ba? Wala.
But how do you respond to statements that if only by virtue of command responsibility, pinirmahan niya ho yung 2025 budget, siya rin po ang nag-appoint dito sa mga taong ito na nai-implicate. Should he take responsibility for all of this?
Unang-una po, pinirmahan niya po yan, may mga navito, inaral po yan economic team, at nandoon po ang kanyang paniniwala sa sinasaad at sinasabi ng kanyang mga cabinet secretaries. So with that, naipakita yung supposed to be projects, at yan po ay kanyang pinirmahan.
Ayan. So, ibig sabihin, pinirmahan niya ta, may nagbito. Alam mo, binito mo? Huwag tayong maglokohan, may listahan ako ha. Oh. I-discuss ko yon sa susunod na vlog. Okay? Ang binito mo, ilang kakaperanggot lang. Mema lang. Mema sabi lang na binito mo. Pero, nagdoble po ang budget patungkol dyan sa flood control na yan compared nung panahon ni PRRD. Ganyan po grabihan ng insertions dyan. Okay? So, sabi niya, pinirmahan niya yon dahil sinabi ng mga sekretary. Eh, niloloko ka ng mga sekretary mo. Di ba? I mean, sinabi mo, andyan ang flood control.
Na-overwhelm lang. Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Tapos sasabihin mo ngayon, nawawala yung flood control. Sino totoong nagsasabi? Yung Marcos dati o yung Marcos ngayon? Unless nga, sinasabi ni Claire, niloko ka ng mga ano mo. Tanggalin mo yung mga sekretary mo. Pero ang the best niyan, Bongbong Marcos, to the very least, pagpalagay natin for discussion purposes, pirma ka lang ng pirma. Tapos kahit may anak kang congressman, hindi mo talaga alam to. At hindi ka talaga nakinabang. Ibig sabihin, you are just plain stupid at inutil. Wala kang alam. Malinis ang budhi mo. Inutil ka lang. Mag-resign ka na. Mag-resign ka na, Bongbong. Sayang yung confidential funds. Ang dami mong hindi alam. Niloloko ka ng sekretary mo. Mag-resign ka na. Wala kang kwenta dyan. Di ba? Kaya wala ka pa ring lusot. Whether you are guilty dahil nakinabang ka or guilty ka by responsibilities, mag-resign ka. Inutil ka eh.
Sa paniniwalang iyan po ay gagawin. Pero 2024, nagsabi po siya na mayroong mga natapos na flood control projects at naniwala po siya doon dahil ito po ay galing mismo sa kanyang cabinet secretary. And after that, nung nakita niya na mukhang hindi nagkakatotoo at tugma ang nire-report sa kanya, nagpapaimbestiga na siya.
O, tanga nga. <laughs> Diba? Tanga! Kung makalusot ka man, tanga talaga. Kasi, diyan mo palang malalaman, Claire, tanga siya eh. Paniwala siya ng paniwala sa sinasabi. Huwag kang maniniwala sa bumubul. Sabihin ba naman walang pumasok na baril sa loob ng KOJC? Pumasok daw 5,000 pulis, walang baril ni isa. Dapat, ha? Sinuntok mo yung bumulong sa'yo noon. Ginagawa kang tanga. Eh, ang daming baril, lahat ng pulis, ang hahaba ng baril pumasok sa KOJC. Ito na naman, sasabihin nyo, wala yung flood control, sinabi meron. O, di ba? Eh, talagang tanga ka. Ginagawa kang tanga ng mga sekretary. Ba't hindi mo palitan yung mga sekretary mong yan? Lahat sila, pati yung mga Remulla, palitan mo na. Baka iba rin ang bulong sa'yo niyan.
Kaya idon, masasabi natin na ang Pangulo lamang ang kauna-unahang Pangulo na nagpapaimbestiga mismo ng mga maanumalyang flood control projects sa ilalim ng kanyang administrasyon.
Ayun, pinagmalaki pa. Kauna-unahan lang nagpaimbestiga ng anomalya sa flood control projects. Tanga rin. Tanga ka rin, Claire. Bakit? Nagpaimbestiga si PRRD. Pero, Iba kasi yung flood control ngayon. Grabe kasakim. Grabe ang itinaas. Grabe yung nakawan. Grabe yung ghost projects. Alam mo, kahit naman nung panahon ng tatay niya, ha, wag na tayong paka-virgins. Kaya nga mahirap tayo until now eh. Alam naman natin ang korupsyon sa gobyerno is naging new normal. Naging normal na. Ito na yung basta kailangan mong kumuha. Hindi ko sinasabing tama, pero yan ang nangyayari. Hindi man lahat, marami. Pero iba yung panahon ni Bongbong Marcos. Sobra. Kaya siya lang ang nagpaimbestiga. Sabi mo, pero ang daming lumalabas na video na nagpaimbestiga si PRRD. Hindi lang ganito kasi sobra ngayon. Sobrang sobra. Kaya Claire, bago ka magsalita, mag-research ka lang. Kasi nagagaya ka na sa amo mong tanga.
One final point. Kahit alyado, kahit kamag-anak, kahit pinsan, walang sisinuhin. Kahit siya mismo.
Opo, pero sinasabi po natin, alam ng Pangulo na wala po siyang kinalaman sa ganyan, kaya po siya mismo ang nagpapaimbestiga. Huwag po natin kalilimutan yan. Sa
Yan. Yan. Ibig sabihin niya, lahat iimbestigahan. Except siya tsaka si Sandro. <laughs> Wala siyang kinalaman eh. Lahat daw. 'Di ba? Oo, pero wala siyang kinalaman. Tingnan natin. Pag pumutok ang pangalan ni Sandro, tingnan natin kung mapaimbestigahan mo. Marcos, ito tatandaan natin. Hindi forever kaya niyong itago yung sikreto niyong mabaho. Lahat po ng sikreto lumalabas. Wait ka lang. Pagkatapos ng panahon mo, ha, nag-aantay lang tayo ng mga security pang magsasalita.